Sugar ida ito. Isa pa. Primera. Dito. Tiyog. Segunda. Walang segunda pa tao.
I-zoom ko pa. Kaya mo nga ano.
Okay. Ilapit mo dapat yung conversion mo. Sipon mo conversion Rusi at saka Motorstar, no? Combine. Dasig na yun, no? Dapat sa video mo man mo ni sa tag-iyaw. Oh, convert nga mo no Bram. Ay, bilog na. Ang ganda. Mo ni sa tag-iyaw sa Motorstar, oh. Motorstar uh, convert uh, Rusi. Rusi nga dashboard. Kaya ang ngalan sa motor Rusi ano ni. Tiyog-tiyog to. Rusi Motorstar.
Bertalo dalam na eh.
Okay. Focus na siya mo ni.
Bertalo are idol ko.
Uh,
An.
focus mo gid sa aton nga no, uh, nga ano sa iya mga wire na lapit mo gid niyo, lain-lain may color.
Hmm.
Ang pink naging pula, ang blue nga may white. Nag ano, ang blue nga may itom nag-convert siya sa blue nga may puti. Ah, dapat rin sa tani, oh. Hindi na siya magbalik sa iya gid ano. Hindi mo siga ang iyang ano yo. Ara. Um, Tiyog bito. Ara. Segunda lang wala.
Eh.
Ang segunda wala. Ating buksan ang harap. But ang segunda wala. Ay. Tapos na. Ano gali ni? Color ang segunda ito blue nga maitom. Ano ito? Blue nga maitom.
Wala sa siga. Tiyog ito, tiyog. Okay. Okay na. Sige, balik. Eh, tiyog, balik. Naman siya guys ang segunda. Uh, blue nga may itom. Kaso lang wala sa sa indicator. Mahirap guys, kaya ang con convert na rin mapakita mo yung Rusi. T C Rusi one two five nito natin, no?
Hmm.
Tapos yung motor, uh, Motorstar.
Star one two five.
Convert ni guys, ay pakita mong tagiya. Amo na siyang tagiya guys, oh. Ah, ah tagiya. Uh, very young. Tapos guys, ang amon convert is lang amon dashboard. Yes, ang Rusi. Tapos yung motor, Motorstar. Ang headlight naman, uh, ano na, X four? X four siguro ang headlight kasi oh, iba eh.
Iya ka ano?
Ang X four.
Barako ano no?
Barako at saka X four parang parehas lang eh. Kaya guys, ang yung signal light naman, Honda. Uh, Honda one two five at saka Honda one five five. Kaya siguradong malakas na tong motor, Motorstar to kasi combine eh. Honda, Motorstar, at saka Rusi. Kaya ang lakas niya, tatlong pinagsabay. Kaya guys, yung kulay ng mga wire niya, hindi namin ma iba-iba kasi yung kulay blue nga may black, hindi naman siya magsibo sa ano sa color coding ng Motorstar, kaya iba talagang iba. Hindi naman pwede magparehas guys, kasi pag parehas ang kulay, sigurado magagalit yung Motorstar at saka Rusi, mag-away silang dalawa. Kaya uh, tayo na nang bahala guys, conversion. At saka talagang ganito ang buhay ng conversion guys, mahirap. Kahit mahirap, tuloy lang natin guys. Kaya pakitulong na lang ninyo sa like and share at support sa mga nagapalo. Amo na ang mabulig nyo sa amon guys. Kasi tuminis niyo mula mo na kuhaan video. Ito minis na guys, amo na sa oh. Tuminis guys for short. Uh, Gypsy. Siya na si Bro Gypsy. Kaya amo ni guys ang among trabaho. Simple lang. Simple lang pero ma, ano, amo na siya guys ang sinabi nga simpleng trabaho legal. Kasi mga illegal nga trabaho magaan at di ka mahirapan kasi naman illegal naman guys. Kaya dito tayo sa legal para wala tayong kalaban.
Ang kalaban na natin dito oras, kaya dapat mabilis kang gumawa. Kaya iniisa-isa natin guys. Kaya ang ating cameraman yan si Bro Jim Jim. Siya ang tagahawak ng kamera ngayon. Kasi gusto nila Jim makita ang itsura mo. Eh ano mo muna itsura mo.
Ano lang ah.
Oro! Ato manager, bagong dat abot.
Manager, manager.
Manager namin guys, oh. Si Mister Bidalyo. Si Bidalyo na.
Uy, ano ba? Ito ba? Dribble to.
Kaya amo ng amon manager guys. Kaya mahirap kahit mas kahit mahirap tuloy ah. Sige ito, kambya ito. Kwarta kwarta. Ay segunda be. Balik. Balik focus mo dito. Na segunda na sa primera. Segunda. Yan. Lahat dito guys, yung indicator galing sa pedal gumagana. Pagdating naman dito sa dashboard, hindi gumagana. Kaya, kaya wala na tayong magawa kasi nasa sa ano to eh, electronics. Kasi ang alam natin sa electronics parang limitado lang eh. Kaya ipatira natin naman to, baka lumabas na sa mamaya-maya. Saka na lang na lang to, nabigla ay nabigla talaga ang wire oh. Ang wire talaga guys. Kaya mahirap pala pag hindi ano, hindi original. Cutter dyan. Yung cutter na ano dyan, pangkiyad.
Diyan na.
Okay, okay.
Motorstar.
Hmm. Motorstar combine yun.
Ano ba talo?
Nara na. Wiring gid.
Ano yun ang bubadyan sa inyo nga wala wala aw.
Ha?
Ano yun na? Ha?
Kanon.
Ha?
Ay, bubot. Lubay, bakit yan? Ipeng gani ha?
Ito?
Lubi.
Kaya wala ano eh, nami kondisyon niya kalubi eh.
Nga na, na, na,
Butong. Butong.
Hindi.
Ano? Kambya bito, alin sa permera hasta siguro hasta kwarta.
Gulang.
Primera na. Segunda. Tercera. Kwarta. Ang bulsa.
Wala.
Kwarta.
Yeah, okay na.
Okay na. Ayan o, so guys, na I B A play. Nakita namin guys, yung putol pala ng segunda dito sa wire niya.
Ah, na-play na gina pa.
Kaya hindi natin masisisi yung taga-factory ng replacement niya dashboard. Kasi pag conversion talagang uh, ano eh, ang ulo mo talagang pagganahin niya eh. Kahit bubo tayo guys, talagang gagana ang utak natin pag ganito ang trabaho eh. Kaya ang taga-video lang natin yung ano eh, matalino eh. Kasi alam niyo matalino siya, kasi paghirap na ayaw niya. Kaya di ganyan ang mga ginagawa ng mga taong talino.
May lang kaya dito ang manager.
Kasi, kaya dito ang manager, ba dito ang manager? Yung manager namin guys oh.
Na.
Kaya ang ta talagang magaling yan eh. Kaya okay na guys. Uh, lahat to okay na. I-assemble lang namin guys para mabalik na siya sa dating ano niya, pwesto. Kaya guys, thank you very much. Okay na guys.